Ito mga idol, tunghay, tunghayan naman natin ang laro ni J B Sucal versus R J Gracia ng Pagadian City. Naganap sa Bacolod, Lanao del Norte. Tira four na si J B Sucal mga idol. Ayan. Tira four. Ang nakahirap mga idol, nag-self-defense si J B oh. Nilagay ang pamato, nakakubli sa sais. Ano ba yan? So jump cue. Ayan, pumasok. Pumasok rin naman. Ha? Problema dun. No? Nakakubli kasi sa city ang pamato. Kaya jinamp cue. At ang dahilan napalayo sa sais. Ayan, sablay si J B mga idol. Ito naman mga idol, tunghayan naman natin ang tira ni R G Gracia na walang kasablay-sablay mga idol ha. Walang kasablay-sablay talaga ang bata na ito. Ayan, tira sais City, tumapat oh, tingnan nyo. Napabor pa sa otso ang preparasyon. Galing talaga. Ayan, unti-unti na lumapit sa katotohanan. Tira otso, napatapat pa ang nuwebe sa otso. Ayan, pinitik lang ng konti. Sutoy na ang otso sa butas. Tira nuwebe, lumapit ang pamato sa diyes. Panalo na naman si R J dito mga idol. No? Ah, masyado lang kumpiyansa si J B. Ayan, panalo.